Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating panibagong vlog. Ngayong araw, susubukan nating ayusin or bigyan solusyon yung ingay na naririnig natin tuwing ginagamit natin ang ating W S P. Kagaya nito.
Ganito. Dati sobrang ingay nito. Ngayon medyo na-minimize ng konti. Yung issue kasi nito is ito yung upuan natin. Ang dahilan kung bakit ito ay uh, nagiging maingay dahil yung upuan natin nandito yan. Dito yan, nagre-rest. Ngayon, pag nakaupo na tayo, yung nangyayari is ito, yung mga dugtungan. Yan, nagkikiskisan yan. Kaya may, yung iba daw parang chicharon, sobrang lutong. Parang popcorn. At ako ganun din sa akin. So, ito, sinubukan ko nga, nilagyan ng oil dito, mga pinagdugtungan. Try ko lang subukan, baka mas maayos yung kalalabasan kung maggrasa ako para madulas, no, ang plastic at hindi magkiskisan. Um, tapos, isang bagay pa na pwede natin ilagay is ito. Para umangat yung upuan natin. Mga spacer. Maglalagay na tayo dito ng ilang piraso sa mga butas dito kung saan tayo nag, uh, nagbo-bolt ng upuan. Siguro try natin mga lima. Yan, lima. Limang piraso. Spacer. Para dito kung saan nagbo-bolt ang upuan. No? At saka dito din sa taas. So yung mangyayari is yung upuan natin ngayon is medyo nakaangat siya ng konti. Hindi na siya medyo nakalapat dito. Kung meron nakalapat man, konting-konti na lang. Kaya mamiminimise yung, ideally, maminimise yung pagkiskisan nito. So supposedly, uh, tatahimik siya. So gawin ko muna to. So mahirap mag, mag-bolt nito mamaya ng upuan kasi hindi natin makikita to sa ilalim. So pagsama-samahin na natin. Tape. Tape lang natin, tape. So ito, didikit na natin dito ngayon sa butas.
Hmm. So kung maglalagay kayo ng spacer, yung malaking butas na lang. Kasi yung una kong nilagay na spacer dito is maliit yung butas. So mahirap ipashoot yung bolt. So ito medyo malaki-malaki na. Malaki na. Kaya ako naman ay maraming ganito kasi dati sa ibang bike. So butasan natin. Kapag naglagay tayo ng upuan, gagalaw-galaw yan. So secure nyo na din. Ngayon dito sa taas, konti lang. Pero pwede ng tatlo. Ang tama, anim yung natira. Yun. Sakto. Yan, secure lang ng konti. Lagyan natin ng tape. At butasan na rin natin. Ayan, try ko na rin subukan lagyan ng grasa. Konti lang. Hindi po ako expert. Uh, <laughs> wala na lang po, hindi po ako expert. Kahit anong grasa naman siguro ay pupwede. Ito ay dahil meron na ako. Uh, gamit ko dati sa bike, pagbibisikleta. So, huwag na tayo bumili. Hmm? Oh, meron lang dyan.
Yan. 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 Hindi masyado maingay. Dito naman sa likod. Kailangan naman dyan. Pero ito, hindi masyado maingay. Subukan natin. Yan. Meron pa rin. Pero dito bandang harap, konti na lang. Okay na din. Usually, pag mga lubak-lubak na medyo malalim na biglaan, yun. Pero at least ngayon, no, hindi na siya ganun kalutong. Yun. Yun muna sa ngayon. Maraming salamat at sana'y patuloy rin kayong support at pag subaybay sa mga Kalikot series <laughs> gagawin natin dito sa ating W S P. Maraming salamat.